Tapos ka na nun? Tapos ka na ba?
Lahat, tapos na. Dinaanan ko na. Putang ina, tagal na eh. Dahil proseso pala nito.
Mahirap naman ba? Mahirap ba? <laughs>
Sabi ko, kuya, alanganin sa kalahati. Pwede na yan.
Sa akin din, walang kalahati.
Wag lang daw sobra.
Pagka sobra, pinapabawasan eh.
Kailan malalaman yung resulta, no?
Hindi ko na alam sa kanila. Parang bahala na sila.
Hindi, yung kalaki, yung sobra sa akin, ininom ko lang eh. Kaya rin ulit.
<laughs>
Ay, sumobra eh. Eh, inumin ulit.
So, yun, yun daw ah, yun sa kanya. Pagka sobra daw ihi nyo, inumin nyo na lang.
Tigil mo na yung
So, yun na nga. Sabi kasi nila, pagka hindi kami nagpa-drug test, walang biyahe. Kaya yan. Na-drug test talaga kami. Pila. Oo nga, eh. Meron pa rin sa baba. Eh, sa taas. Diba? Ayan. Kailangan sumunod sa
Procedure ng pamunuan.
At matapos nga ang drug test, biyahe na kami uli. Eh, hindi kasi pwedeng bumiyahe ayon sa Pangulo pag hindi ka nakapagpa-drug test. Kaya yan. <laughs> Biyahe na naman kami matapos ang drug test. Balik hanap buhay. Maghahabol na ng biyahe. Ayon sa Pangulo namin, hindi nga daw pwede yung uh, drug test sa New World. At yung mga bumaksak, sa East Avenue Medical Center na sila tutuloy. At twenty yung hindi nakapagpa-drug test sa amin, kaya ngayon sa East Avenue sila pupunta, sa yung apat na nag-positive. Yung tatlo, hindi kami naniniwala na mga positive talaga yun kasi alam nyo na, uh, alam naman namin kumbaga na hindi naman talaga mga addict yun. Yung isa, gumagamit, oo, yung isa pwedeng positive, pero yung tatlo, hindi yun eh. Mga maintenance sa gamot lang ang mga kargado sa katawan. Kaya sad to say lang talaga na sa East Avenue pa sila magpapadrug test ngayon. Kaya minsan talaga pag ganyan na may mga drug test na magaganap, mag-comply na tayo kaagad para hindi na tayo mapalayo.
Sa ngayon, marami reklamo dahil hindi raw nila alam. Hindi po, matagal na pong in-advise yan o kaya pinaskil sa bulletin board natin, kaya wala tayong dahilan para sabihin hindi natin alam na may drug test. At dito nga ginanap muli ang drug test sa fourth floor ng Barangay Nagkaisang Nayon. At ayon nga sa Pangulo namin, wala ka talagang biyahe kapag hindi ka nakapagpa-drug test. No drug test, no biyahe. Sa ngayon kasi, ikaw na mismo ang magbabayad ng drug test mo kapag nagpa-drug test ka. Hindi kagaya nung nakaraan, libre lang, sagot na ng barangay. Kaya minsan dapat pumupunta na tayo kaagad.
Jess Cab Channel.